Hey mga boss, meron tayo ditong XRM fi 125. So sa mga kadalasang nangyayari sa mga XRM 125 natin, bakit na overhaul? Bakit nasisira yung connecting rod niya? Kasi ang issue dito mga boss, yung connecting rod talaga. Maingay. Maingay na to mga boss. Yan, laking play. So sa ano kasi, ito akin tong motor mga boss. Yan, FI. XRM. So ang experience ko kasi dito, tumitirik siya mga boss pag pataas yung ano mo, yung napapersa kasi yung ano niya, yung lakas niya mga boss, kaya tumitirik yung mga matataas na lugar. Tapos may angkas pa kayo, okay lang sana kung kayo lang. So FI kasi ito mga boss, nakaset yung ano niya, yung gasolina. Di kagaya sa carb natin, mas malakas yung carb kasi nga carburetor. Ito nakaset kasi yung fuel niya. So okay lang basta FI pataas 150cc. Pero dito sa scenario sa mga FI na 125, parang yung gas niya nakaset lang eh. Kaya sa case ko dito, actually madami na akong na-overhaul na XRM mga boss. Ito talaga connecting rod mga boss, tumitirik talaga ito mga boss. Pagkatapos, hirap pa itong hanapin mga boss o itong connecting rod lang. Kasi pag bumili ka sa Honda ng genuine parts, kasama na itong crankshaft mga boss. So maghanap ka sa online or sa Shopee, meron ito. Pero pag yung sa mga genuine na bilhin mo, mahirap kang maghanap mga boss. So dito nga sa amin, nahihirapan ako maghanap dito kasi walang nagbebenta ng ganitong connecting rod. Walang nagbebenta ng ganito. Dito ako ngayon sa Samal, Davao del Norte. So kailangan ko pang pumunta sa Davao para bumili lang ng ganito. Pagkatapos pagpunta mo pa doon sa Davao, mahirap pa itong bilhin. So ang advice ko sa inyo, pag magpakonsulta muna kayo sa mekaniko ninyo kung ito ba yung sira connecting rod para maka-order kayo sa Shopee mga boss. So ayan. So ngayon wala ako sa shop mga boss, nandito lang ako sa bahay namin. So ayan, wala. Yan sila talaga yung connecting rod niya mga boss. Pagkatapos nagbili lang din ako ng bore mga boss, piston. Pinaribore ko na yun. Size 25 yung piston na nilagay natin. Pinaribore ko na. So update ko kayo mga boss kung nabilhan natin ito ng connecting rod pagkatapos ilagay natin. Hindi na ako naka-video sa ingay niya mga boss kasi nga Hindi na ako nakabidyo sa ingay niya mga boss kasi nga nabigla ako sa ingay ng aking motor mga boss. Sa pag-check ko, chinek ko lahat itong tensioner niya. Chinek ko, okay naman yung tensioner. Clutch, okay, bagong-bago mga boss. Oh, itong clutch ko mga boss. Dito nag-overheat mga boss. Ano lang, pag pumupunta ako sa matataas na bundok, yung sa partner ko kasi doon sa Kidapawan. So, tapos umaangkas pa siya sa akin. Napapansin ko pag wala na siyang ganong lakas, tumitirik. May maingay sa makina. Ayan o. Pagkatapos pinipilit ko pa yung lakas niya, kaya nga nasisira itong connecting rod ng ating mga motor mga boss. Tsaka itong dito sa bearing. Ayan o. Ayan o, may alog na mga boss. So pag magpa-overhaul na kayo, make sure na papalitan nyo itong dito na side sa clutch ito mga boss. Okay lang kahit dito hindi nyo mapalitan kasi nga ang ano niya dito is yung ano lang, yung flywheel. So dito talaga ang ano niya mga boss, lakas. Kaya nasisira itong bearing dito na side sa clutch. So palitan nyo na rin. Ayan. So ano pa ba? Ano pa bang ano nito? Okay naman lahat. Chinek ko lahat mga boss. Ito lang talagang connecting rod at saka yung bore. Yung bore natin nandun pa sa machine shop mga boss. Ayan o. So, sana nakatulong tong video ko mga boss. Pag malagitik yung mga XRM 125 Fi ninyo, make sure na nakahanap na kayo ng pyesa or ipa-check nyo muna sa mekaniko bago nyo ipa-overhaul talaga para pag magpagawa na kayo, may pyesa na kayong dala mga boss, kasi nga ang hirap hanapin ng ganito mga boss. Oh. Hirap talaga mga boss. Ayan, update ko kayo mga boss. Pag okay na ito, mapaandar na natin, ma-overhaul na natin. Thank you.